Malakas at masipag ang mga katangian ng isang ox. Ang ibig kaya sabihin nito ay magiging malakas din ang pasok ng swerte o baka naman malakas ang pasok ng malas. Nako, sumangga na tayo ng malas at magpapasok ng swerte ngayong taon para maging ox sa taon ng Metal Ox.
For the year of the Metal Ox, ang kailangan natin ngayon ay sipag.
Hindi lang malakas at masipag ang ox, ito'y determinado at matapat. Yan ang mga katangian ng animal sign na ox ngayong taon. Sa ating mga Pilipino, mas kilala ito bilang kalabaw. Sa bayan ng San Miguel, Bulacan, basta't sumapit na ang mga buwan ng Marso, Abril at Mayo, huwag ka nang humarang sa kalsada dahil ayan na! Karera ng mga tigasing kalabaw. Si Francis Mang Isko de la Cruz ang tinuturing na pinakamatandang sota o trainer ng kalabaw sa San Miguel. Dinarayo pa niya ang Bulacan, Tarlac at Pampanga upang lumaban.
Mana namin ito sa aking magulang. Tradisyon talaga ng lahi namin. Naging mahilig sila sa laro na karera ng kalabaw. Nagpalaro ang aming ama ng bayan, Mayor. Pinalad na ako ang nakakuha ng first prize sa palaro.
At ang kalabaw ay parang anak kung ituring ni Mang Isko. Sagana sa alaga at pagmamahal. Bawat kalabaw ni Mang Isko may pangalan pa.
BMC Black Mambing yung nasa likod ko ngayon. Di bibigyan ko siya ng damo. Damo muna bago feeds. Pagkatapos, i-injectionan ko ng vitamins. Pinapainom ko siya ng mga tabletas na padala ng anak ko. O tapos anak, sinishampoo ko pa yan. Hanggang kuko niyan, marunong anak na hugasan yan. Eh kaya tinuno mo lang balat to. Ganun akong mag-asikaso, magmahal sa alaga kong mga kalabaw. Nililinis ko anak ng bimpo ang tenga ng kalabaw ko. Totoo na ako, kinakausap ko yan. Sabihin na nga ng tao nagdadaan, maganda ko sa kalsada. Hindi naman nila naririnig. Pero talaga pinagsasabihan kay kalabaw ko.
Ang limang anak ni Mang Isko ay nahilig din sa pag-aalaga ng kalabaw, katulad ng OFW niyang anak na si Marvin de la Cruz. Restaurant manager si Marvin sa London. Pero kapag buwan na ng karera ng kalabaw, Walang makakapigil sa kanyang umuwi ng Pilipinas.
Pagising namin sa umaga, siyempre pupuntahan namin yan. Check na namin siya kung kumusta kondisyon niya. Kung matamlay ba siya, natural hindi po namin siya gagalawin. Pag po okay siya at masigla, kung ang nakatoka po sa kanya nung araw na yan, eh mag-jogging siya, mag-exercise siya, jogging po namin yan. Kung unang jogging pa lang, siyempre, konti pa lang yung oras. Dagdag po kami ng dagdag everyday hanggang sa ma-reach namin yung peak nung lakas niya ng pagja-jogging. Pagkatapos po nun, papakainin namin siya. Pagkakain niya, diretso na po yun sa ibibitin. Yung ibibitin po tinatawag is meron po kaming bitinan, gagawa kami ng bitinan para ibitin siya doon, para po yung tiyan niya lumiit. Kumbaga, yung sinasabi po ng mga karera, para ka maging tiyang kabayo. Kasi binibilad din po namin yan para kasi meron din silang nakukuha sa ano ng araw. Pinahirapan namin yung kalabaw. The next day po, gagawin po namin para mawala yung sakit ng katawan, pinapaikot po namin sila sa putik.
At higit sa pangarera ay napakasipag ng kalabaw magtrabaho. Parang walang kapaguran basta't mairaos ang ipinapagawa sa kanya ng amo. Kaya't ang lakas ng taong Metal Ox ayon sa mga feng shui expert, magdadala ng magandang taon sa atin. Pero hindi ito agad-agad mangyayari kung hindi pagpapaguran.
Ang focus ng Metal Ox ay hard work. Para sa akin, ito ay mas magandang taon dahil sa mga nangyari sa atin sa nakaraan na 2020, ang dami nating pinagdaanan. From there, natuto naman siguro tayo sa kung ano yung mga pwede nating gawin para maiwasan natin kung ano yung mga nangyayari sa panahon ngayon.
More on reconstruction or kaya rebuilding, remodeling, lahat everything remodel. <laughs> Everything kailangan natin more enhancement. Oo. Kasi metal is also represent like something for beautification.
Kung makakasama daw ng ox ang animal sign na rooster, ay mas malakas ang kanilang puwersa upang magtagumpay.
Allies kasi ang rooster and ox. Kung rooster and ox ang magkasama, magiging sobrang powerful. Isa pang sikreto na hidden wealth for 2021 ay tiger. So rooster and tiger ay must have sa loob ng bahay natin for 2021. Ang pinakakalaban ng ox ay sheep. So yun kasi yung tinatawag natin na conflict sign nila dahil sila ay magkaharap. So yung mga Year of the Goat, actually, good sila financially, pero may dapat na pag-iingat gagawin.
Mas lalagwa pa ang mga negosyong may kinalaman sa digital communication, construction, logistics, at food. Pero ayon kay Kathy De Castro, importante sa pagdedesisyon sa negosyo o personal na buhay ang mga petsa.
Ang pagbubukas o pagtatayo ng mga tinatawag na hanap buhay at paglo-launch ng mga product ay February 12 and February 22. This is an excellent day for wealth business. At kung gusto mo naman ng pagpirma ng kontrata at yung tinatawag lalo sa networking sa hanap buhay, napakabisa ng February 23. Pwede rin tayong magpakasal February 12 uli at February 22.
At may susundin ka ding kulay na magpapaswerte sa iyong buhay.
Aqua blue na nagbibigay ng tinatawag na pang-alis ng stress at pagod.
Okay din sa atin ang mag-green. Issue natin ngayon yung pandemic, health. Pula ang sobrang swerteng kulay na dapat natin isuot, most especially yung first 15 days.
Gray, it will give you elegante, sophisticada.
Yellow is okay kasi earth element siya. Kung gusto mong pakinggan ka ng tao, ito yung kulay ng recognition. Nagdadala talaga ng swerte ang orange kasi yan yung belief nila way, way back na nakita yung orange na nag-turn into gold sa puno. Kaya yan naging symbol of lucky fruit. Kasi nga, dahil pag meron kang orange na prutas, lagi kang nag-aalay ng oranges, ibig sabihin nun, sa mga transactions mo, it will turn into gold.
At sa bisperas ng Chinese New Year o February 11, 2021, importanteng nasa hapagkainan mo ang mga swerteng prutas, wishing paper at prosperity basket.
Wishing paper. So you write down your wish, then susunugin niyo siya before the pagsapit ng New Year, February 12. And second naman, you can also buy some fruits, no? Like this year, very important to have red apples. Red apples is give you a harmony, peace, balance, and communication, and also giving you good health. You can also have mga oranges. Orange kasi is to shoo away mga negativity. And pineapple to attract the welcome energy of the metal ox. Meron dito yung mga lucky charms inside. We have the luck transforming fan. Yun. And also may hangpao and the holy gourd, this one, for health. PO is to counter yung southeast direction na misfortune star. Yun. So para to prevent yung mga financial loss or misfortunes or accident, danger.
May gabay din ng mga eksperto sa feng shui pagdating sa direksyon sa bahay o sa negosyo. Tulad halimbawa sa direksyon ng north o hilaga na dapat iwasan dahil malakas ang negatibong enerhiya ng karamdaman. Gayun din sa east o silangan kung saan naroon ang tatlong klase ng kamalasan.
Halimbawa, kung ang bahay mo ay facing east, meron kasi tayong tinatawag na 3 killings. So, meron siyang Like pwedeng death or serious accident or serious illness. Kaya medyo titingnan mo kung ikaw ay nakaupo and then yung likod mo ay east. Tatagilid ka, iiwasan mo yung east this year. Mag-charm sila for protection, amulets, marami tayong klaseng mga pampaswerte at pang-iwas sa malas na hindi natin siya i-consider as na doon na lang tayo nakafocus. Yun yung reminder sa atin. And then, that will also increase our faith kasi pag may charms ka, sasabihin mo, ay, wag mo hawakan, suswertehin ako.
Swerte naman kung pupwesto ka sa south o timog at west o kanluran. Dapat mo rin itong lagyan ng pulang kandila at waterfalls upang mas pumasok pa daw ang positibong enerhiya sa atin. Bagamat gabay lamang ang mga ito sa pagtakbo ng ating buhay, naniniwala ang sociologist na si Brother Clifford Sorita na pag-asa ang dala nito sa bawat Pilipino.
Feng Shui, all of these things will give you a sense of hope. We hope, but yet we do it in the sense that we plan for the future. So kinakailangan pag may pag-asa sa kinabukasan, mas maganda na paghandaan mo yung kinabukasan yon.